Ako lang magpaliwanag. Okay, yung uh, kasi ito, nakita nyo, three point six yan, magmula dito hanggang doon, di ba? So, uh, ang nangyari dito, ang pagpondo niyan, minsan fifty million, minsan walang, uh, walang pondo.
Tingi-tingi.
So, ang tagal bagong tapos. Nandun na sa dulo, konti na lang yung natitira at funded na siya. Funded na siya for um, twenty twenty-five. Ang kulang na lang is, meron ditong portion na nabangga ng mga barko. Siyempre, dahil na nabangga ng mga barko yan, hindi pa pwedeng D P W H ang uh, gumawa. Pinagawa natin doon sa barko. Yung tatlo ginawa na nila. Yung isa, um, yung pag-aari ng high tone na barge na bumangga dyan, hindi pinapagawa.
Ito.
So siyempre, kahit maliit lang, kahit sabi mo twenty meters lang yung hindi pinapagawa, lahat ng tubig doon papasok.
Pumapasok yung tubig.
Yo, what's up sa inyo mga bossing? This is BozLiway. Yan, panibagong araw, panibagong fake news na naman tayo mga boss. <laughs> Bale mga bossing, ayan, pagpasensya nyo na hindi tayo nakapag-content or nakagawa ng video kahapon sa kadahilan ng may bagyo.
Aray ko.
So ngayon lang ulit tayo nakabawi. Bale mga bossing, ang topic natin ngayon ay tungkol kay Congressman Toby Tiangco na kung saan nagalit ito sa isa sa mga kontraktor dahil nasira nila ang dike na bangga ng kanilang barko. So, naglabas siya ng saloobin. So, bago natin panoorin yung video mga bossing, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa ating YouTube channel, ayan lang po mga boss. Click nyo lamang po yung subscribe button dyan sa kanang side para sa updated video, makapanood kayo. So, simulan na natin.
Din muna kami, sir. Sir, yung Navotas, anong naranasan sa bagyo uh, kay yung Uwan? And then, yung ano kailangan dito?
Hindi, kitang-kita naman natin na yung nangyari talaga dito, yung surge galing sa dagat eh.
Okay.
Kasi mostly hangin naman ang dala ng bagyo. So, tapos sumabay pa sa peak ng high tide kasi mga, ano oras, mga eleven P M
Kasabay ng peak ng high tide. Uh,
twelve fifty-five.
nag-start.
twelve, twelve minutes, yeah.
O yun, midnight.
Okay.
Around midnight nag-umpisa yung malakas na hangin. Kasa, uh, kasabay yung high tide. So talagang, ang kwento ni Mayor tsaka ni Kong, mang tubig dagat dito eh.
Oo. Okay.
So you can just imagine, ganun kataas, pasok lahat sa communities dito.
So, tapos sir, yung pinuntahan niya sa C four, apaw din yun? Was it the first time, sir?
Uh, well, pantay na siya.
Lutang ka lang, sir. Ah, paano yun?
Pumantay na yung ano, pumantay na yung tubig dagat eh.
Okay.
Kasi nga high tide, tapos may surge ka pa na papasok, so talagang umapaw.
Mm-hmm. So what is the problem sa ito at saka yung sa dredging yung isa?
Hindi, well, maraming kailangan gawin eh. Unang-una, may mga unfinished according to Kong and Mayor, may mga unfinished segments, uh, itong parang coastal dike na to, uh, na roughly, gaano kahabang?
Coastal three point five.
three point six po. Ilan ang remaining?
Hindi, three point six yung ano.
Ilan ang remaining na putol?
Yung dun sa gap po.
Yung gap, ilan na lang yung gap?
Nasa ano po, two point five, mga ganun po.
two point five kilometers?
Yan, yung pong dito po sa box.
Hindi.
Yung,
Hindi, hindi, hindi.
Hindi, yung, yung dike.
Ganito, ganito, ganito.
yung ano po,
Okay. Ako lang magpaliwanag. Okay. Yung, uh, kasi ito, nakita nyo, three point six yan, magmula dito hanggang doon, di ba?
Yung dulo.
So, uh, ang nangyari dito, ang pagpondo niyan, minsan fifty million, minsan walang, uh, walang pondo.
Tingi-tingi.
So, ang tagal bagong tapos. Nandun na sa dulo, konti na lang yung natitira at funded na siya. Funded na siya for um, twenty twenty-five. Ang kulang na lang is, meron ditong portion na nabangga ng mga barko. Siyempre, dahil na nabangga ng mga barko yan, hindi pa pwedeng D P W H ang uh, gumawa.
Nasira.
Pinagawa natin doon sa barko. Yung tatlo, ginawa na nila. Yung isa, um, yung pag-aari ng high tone na barge na bumangga dyan, hindi pinapagawa.
High tone.
So siyempre, kahit maliit lang, kahit sabi mo twenty meters lang yung hindi pinapagawa, lahat ng tubig doon papasok.
Pumapasok yung tubig.
So ngayon, nag-decide si S E C, nag-decide si S E C na gagawin na ng D P W H, tapos didemandan lang yung high tone para habulin, no?
Yes. Oo.
So yun ang maganda doon.
Kasi we cannot wait eh.
Oh, hindi hindi makaintay eh. Pero dapat bayaran nila yon kasi sila nakasira. Ngayon doon sa sa pump pumping station gumagana na, kaya lang lag, kailangan lagyan ng sump pit, di ba?
retarding, retarding basin po.
Retarding retarding basin. Kailangan re- lagyan ng retarding basin. Of course, pinopose natin to pero natandaan, naintindihan naman natin nung tinanggal lahat ng flood control projects, so natanggal siya. Pero yun, kaya matagal to dahil fifty million, minsan one hundred million. So ang tagal, minsan walang pondo. Pero this year, tapos na siya hanggang doon sa dulo, except yung nabangga nung barko. So doon naman pumasok yung tubig.
Tubig. Oo.
So ano yung nahagip?
So, ang magiging proposal namin dito is pinapalista ko na sa district engineer dito lahat ng kulang.
Okay.
Lahat ng kulang para makomplete na natin itong buo.
Okay.
No, hopefully by by next uh, season, buo na tayo. So, i pag nakuha ko na yon, ipapaalam ko kay Pangulo na pondohan na. No, with uh, uh, funds remaining for twenty twenty-five, ma-start na ito at matapos na natin bago mag uh, tag-ulan ulit next year.
So nahagip, sir, ito nung binura natin lahat ng flood control.
Lahat ng flood control kasi tinanggal for twenty-six eh.
Oo, oh, nahagip eh.
Okay, yeah.
Pero since ito, kitang-kita naman natin na critical, no, ipopropose ko na na, lalo na ngayon, nag-declare na ng state of calamity ang Pangulo for one year. Then we will use all available quick response funds to finish finally itong mga proyektong to na ilang taon na to, Kong Mayor?
Nako, um, hindi, sinimulan ko to dahil ito hindi pinupondohan dati.
Baka ten years na to. Oh, more pa.
So naging congressman ako the first time, twenty ten. So twenty eleven budget, fifty million.
fifteen years.
Tapos,
Tingi-tingi. Tingi-tingi.
tingi-tingi.
Parang hindi priority, parang gano'n.
Hindi, kasi di ba alam mo naman sa Congress, pag nag-request ka, paunti-unti eh.
Paunti-unti.
Sabihin, ganito muna, fifty, one hundred.
So how much will the remaining project cost?
Di pa namin alam. Papacompute ko pa.
Ah,
Papacompute ko pa. Pero ang problema nga, dahil tingi-tingi, ang tagal bago natapos. So, once and for all, and I, I'm pretty sure mag-agree ang Pangulo natin, na tatapusin na lang natin to na.
uh, oh.
And if you successfully finish it, what's going to be the effect?
Calamity fund.
Well, ma- mapoproteksyon na na, wala nang lulusutan yung tubig.
Oo.
Kasi ngayon may mga butas eh.
So yung alon na lang, yung alon na lang.
Alo na lang ang problema.
Kung alon kasi lang ang papasok, kung alon lang ang papasok, kaya may pumping stations doon dahil bobombahin naman nung, nung pumping station yung palabas.
Yung pumps natin palabas.
'Di ba? Kailangan muna masara yung gaps.
Okay, so mawawala yung baha niya, ibig sabihin? Or mamimili?
I mean, minimal, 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 minimal.
Hindi naman lahat. Mamimitigate.
Tapos doon sa Navgate, yung Navgate namin, yun yung cost nung dating baha. Yung areas na binaha because of the Navgate dyan, hindi binaha this time. Oh, yung kunyari, Tanza, wala.
Tuyo tayo.
Walang tubig doon. Oo.
Yung pinuntahan ni Pangulo nung uh, uh, few months
Oo.
Oo.
ago.
Oo, yun, okay, okay doon. Kaya lang, ang problema naman doon, lumalampas na yung tubig. Kung ito yung gate, ito yung ilog, ito na yung dagat, mas mataas na.
O- overtop na.
So twenty twenty-three pa lang, nag-request na ako ng study doon. Pero nung budget, inutusan na ni Sexy uh, yung U P M O na ituloy na yung study kasi kailangan, um, kasi hindi pwedeng unti-untiin yun eh.
Oo.
Pag inuunti-unti yung pondo, walang nangyayari, di ba?
Kaya nyo,
So kailangan yun isang buhos. Oo. So pinapaaral na yon. Hindi, hindi, hindi. Kailangan gumawa ng second gate.
yeah.
Oo.
Kailangan gumawa, multiple eh. Kailangan tayo mag-dredge, definitely. Kasi may mga areas, kamukha nung pinakita ni Mayor John Ray kanina, ano eh, nag-overtop na rin kahit na may floodgate. Dahil nga, mababaw na rin yung, yung ilalim.
Ilalim.
No? So, kailangan.
Tsaka sec twenty-year-old na yun eh.
Oo, tsaka luma na eh. So, kailangan, eh, iba na yung level ng mga bagyo ngayon eh.
That's right.
So, kailangan talaga, ano na, gumawa na ng mga panibago na mas mataas na.
Pero sir, for this one, mga calamity funds ba yung gagamitin or we're going to reinsert sa twenty twenty?
Hindi, initially, calamity fund muna para mas mabilis. Kasi, hindi na tayo makakahintay ng twenty twenty-six, kailangan simulan na natin ngayon pa lang.
Calamity. And then for twenty twenty-six, how are you going to figure out yung kail? Ay, hindi, twenty twenty-seven na pala.
Well, yung twenty twenty-seven, yun na yung mga malalayo tsaka mga malalaki ang proyekto.
Malinis na dapat.
Kunyari, yung bagong mga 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 navgates. Yun, ano na yun, twenty-seven na yun. Kasi kailangan planuin muna yun eh. No, hindi, hindi naman pwedeng basta-basta na lang tayo titirada doon eh.
Ito yung malinis na dapat.
Oo. So, multiple efforts kasama ng private sector. Kanina nga, kausap ko pati ang San Miguel. Sila kasi ang nagde-dredge dito sa may uh, Tullahan River, dito sa mga mouth eh. So, magdo-double up lang efforts din tayo pati dredging.
Pero yung coastal road pala, paano ngayon? P P P.
Ito, San Miguel to.
Ayun, makakatu- makakatulong yan.
Ito, ito, ito.
Kasi pag may coastal road, basag na yung...
Yeah.
Yung waves, yung waves babasag.
Ah, wala nang alon. Oo. Oo.
But that's from here to Bulacan?
Yes. To, to Tanza.
Oo. Papunta sa airport yan.
To Tanza. <coughs> Pero ang landing niya muna, ang landing niya is sa Tanza muna. Doon sa kung saan tayo last time na binaha, na ngayon hindi naman kasi ayos yung navigate.
Oo.
So ang landing niyan sa Tanza, so ang advantage, wala na, basag na yung alon na yan.
Pwede ka na magpa-park ng mga yate dito.
Eh, pa- parang dito, walang uh, alon dito, pero doon meron.
Yan, tingnan, teka, ipakita natin, no?
Oh, ito, mahina, oh.
Tignan nyo, kaya mahina yung alon dito compare doon, kasi basag na siya doon eh.
May breakwater ka dyan eh.
Yan, correct.
Parang road siya, pero at the same time, breakwater din siya eh.
Oo.
Uh, what's the timetable for that?
Ah, two years daw.
Ang sabi ni ng San Miguel, hindi, ang sabi niya twenty twenty-seven, di ba?
Oh, yun.
Tsaka ang importante kasi di ba ngayon kung pupunta tayong Tanza, walang way, iikot ka ng Malabon.
Yes.
Dito kami, tiga Navotas, diretso kami sa Tanza, hindi na kami iikot ng Malabon.
There's two solutions here, the coastal road and then the dike.
Oo, oo.
The road, and it will become a dike as well. Road dike siya.
Oo. At no, no ano yan, walang gastos sa gobyerno yan.
Ng gobyerno.
Walang gastos sa gobyerno.
Sir, P P P yun between Navotas and San Miguel, ganun ba?
Diyan P P P yun o paano?
Hindi, it's purely private.
Um, purely private.
Oo.
Purely private yun.
Oh, so walang walang gastos kami.
Oh, purely private yun. So, multiple solutions, ang problema lang nga, dahil in the past, tinitingi-tingi, eh, yun ang nangyayari, no? Isipin mo, fifteen years, and ang laki na ng pinagbago ng, ng mga bagyo in the last fifteen years, eh. So, ngayon, kailangan, sabi ni Pangulo, eh, buhos na tayo ngayon. Para tama na.
Tsaka Sec, ang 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 Sec, yung flood control pag hindi tapos hindi mo papakinabangan eh.
Tama na yung ano, tingi-tingi. Bagay, bagay wala eh. Kasi kung may gaps eh.
Kahit kahit ten percent na lang natira, tapos mo yung ninety percent, wala din mangyayari.
Bubura lang yun. Doon papasok.
Baka magiba pa
Sayang.
Lulusot yung tubig doon.
yung...
Hindi, hindi, hindi. Kasi kunyari, ito, sabihin mo, may, sabihin lang natin dito, may maliit na isang metro lang.
May butas dito.
Lahat ng tubig papasok din dito eh, sa isang metrong yun eh, di ba? So kailangan talaga tapos na tapos.
Oo.
Sir, I'm sure hindi lang ito yung probably flood control na nahagip dun sa in an effort maybe to cleanse the budget. So what's going to be our strategy? For example, if other cities, other provinces will have this kind of problem, na paano?
Hindi. Well, we, we just have to ano muna, to plan it well. Ang problema kasi dun sa mga iba, hindi, hindi.
Walang ano, walang gagalingan.
Tsaka hindi naman nakaplano yan. Hindi kamukha ito, nakaplano to eh. Ang tagal nang nakaplano nito, ang problema, hindi lang pinopondahan at hindi ini-implement ng tuloy-tuloy.
So if they have to ask money, show me the plan. Ganun.
Kailangan. Uh, hindi na pwede yung mga kung ano-ano na lang, na alam naman natin kung saan napupunta yung pera. Hindi na pwede yun.
So ito, sir, hindi na dadaan siya if ever dun sa T W G na pinorm niyo.
Hindi, dadaan pa rin. Dadaan pa rin. Pero ano, kailangan, yung mga gap, kunyari yung mga butas, yung hindi ginagawa ng high tone, kailangan gawin na yon. Tapos kakasuhan ko na lang yung high tone at babawiin na lang natin yung pera doon. Pero hindi na natin sila hihintayin.
High tone construction.
High, hindi, high tone. Oh, sila na naman ulit.
Yung sila na naman.
Bakit daw po, bakit hindi daw po hindi ginagawa pa?
Sila ulit.
Hindi nga sumasagot eh.
Hindi sumasagot eh.
Yung, yung, tat, yung apat, um, yung anim kasi nakabangga dyan dati. Yung lima ginagawa, yung dalawa tapos na. Yung nasira nila. Yung tatlo, um, ginagawa na. Yung high tone na lang hindi sumasagot. So ang problema nun, ang makikita natin, matibay naman yung, yung, yung um, dike natin kasi hindi siya tumumba.
Barge nila yun. Dredger, dredger niya.
Pero syempre, yung mismong tinatama ng malalaking barko, doon nauuka. Eh kahit, kahit twenty meter, kahit one meter lang nga yun, doon papasok yung tubig. Kaya lang syempre, nung time na yon, pinipilit namin na yung contract, yung nakabangga ang gumawa.
Oo.
Eh, pero ngayon, siya, nandito si S E C, gagawin na at inidemandan lang ng D P.
Didemanda na lang namin.
Barko ng contractor, sir.
Hindi, hindi siya contractor dito.
Barko, barko ng dredging machine, dredging uh, barge niya.
High tone yung contractor. Oo. Gamit nila. Nandyan, nandyan yung gamit nila.
Oo.
Pero the same construction firm.
Yes.
Yes. Same.
Kaya malaki na atraso talaga nun sa akin eh.
Oo. <laughs> Kaya galit,
Oo. Ayaw, ayaw, hindi sumasagot.
Hindi, ayaw gumawa eh.
kaya hindi nyo ba napan, hindi nyo ba napansin, galit na galit na si Cong Toby, paulit-ulit.
Ayaw gawin eh.
Mm-hmm.
Okay.
Okay?
Thank you.
Ay, sir, last na lang, how do we prevent na lang yung, kasi may mga sinasabi yung ibang experts din na yung dangers din minsan ng pag-build ng mga dikes na dahil yung tubig naman sa loob, baka mahirapang lumabas sa
Hindi, ito nga.
Hindi, yun nga. Kaya nga may pump eh.
So ito, may pump ka. Tapos ito kung nakikita nyo to, box culvert to.
Oo.
Ano yan? Kanal yan mula dun sa city, papasok dito, bababa yung lahat ng tubig dito, tapos lulusot dun sa pumping station. Ang problema, putol.
Kaya lang putol yan eh. Kasi na naman sa funding.
Oo, yun. Putol na naman.
Yun, di ba parang unti-unti ginagawa, bitin.
Bitin na naman. So, ngayon, in- in-instruct ko na yung R D tsaka yung D E ng N C R. Computin na kung ano yung kailangan na lang para matapos. Yun, oh, nakikita nyo, bitin doon eh. Oh. Kaya, kailangan kasi yan tuloy-tuloy.
Eh, three point six kilometers yan.
So,
Maggie, ilan pa lang nagawa? Wala pang isang kilometro.
kurang pa daw, kurang pa daw ng two point five kilometers.
Uh, oh. So isipin nyo, yung culvert na yan is supposed to collect all the water para yung tubig dire-diretso sa pumping station.
Yeah.
Ang nagawa pa lang, oh, ang nagawa pa lang one kilometer.
Including rainwater.
Kasi nga, ang pondo niyan, unti-unti.
Unti-unti.
Oh.
So yun, we will stop that na. Sabi ni Pangulo, kung kailangan gawin yung proyekto, buhusan na agad-agad. Di ba? Para matapos na agad-agad.
Yeah.
So yun, yun ang mga gagawin natin dito. Hopefully, by ano, masimulan na ngayon, para by next, marami na tayo nagawa. Lalo na yung mga butas-butas, tsaka yung mga pumping station, tapos na. Lahat before the next rainy season next year.
Sec, yung kakulangan ba na yun, yun din po yung dahilan ba't umabot ng two floors yung tubig or halo-halo?
Hindi, hindi two, hindi two floors yung ano, hindi two, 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 two floors yung tubig.
Hindi, hindi, storm surge. Two floors yung bato nung, bato nung alon.
Two floors yung bato ng alon.
Oo.
<coughs> Yan, no, tingnan nyo. Hanggang ngayon may alon, low tide na ngayon.
Dito, tingnan mo yung mga alon dito, low tide pa lang, ang taas na yun.
Eh, nasabayan ng ano, nasabayan ng peak, yung peak, yung high tide, ang pinakamataas na high tide is two point one.
Eh, paano pa kagabi?
Nagkataon kagabi yung pinakamataas na high tide, tapos nasabay pa doon sa oras ng peak.
Kasabay pa ni Juan.
Kasi twelve fifty-five yung height ng high tide eh.
Oo.
Oo.
Okay. Sige.
Mayor, last na lang po, meron daw pong nasirang seawall sa may barangay Bagong Bayan.
Actually, hindi seawall yun.
Or dike.
Uh, plant box yun.
Ah,
Ito yung lumang uh, dike na mababa. Uh, pinatungan nila ng plant box. So yung uh, plant box na yun ay uh, bumigay dahil uh, hindi naman siya talaga pangharang ng uh, tubig.
Oh, pero project lang yun ng barangay, hindi yung project
Uh, uh,
Yeah, barangay nga daw po.
ng ano.
yeah.
Ano po kayong pwedeng ma-assist daw?
Well, ngayon, pinapaayos namin dahil uh, madali lang man, uh, temporarily, uh, papadera na natin kaagad.
tomorrow na yun.
So, yan po. Nadagdagan rin dahil uh, sobrang taas nga ng lakas ng uh, hangin tsaka yung uh, high tide nung uh, kagabi.
D N R naman yun eh. Hindi naman ako. D N R naman yun. Hindi ako yun. Sorry, sorry.
Tsaka may parang bumabangga daw yung ships, ay yung mga barko din ba? Or
Hindi barko, bangka yung mga pumapara, yeah, bangka.
Mga bangka. Okay. Thank you guys. See you.
Okay, thank you, thank you.
Hindi pa kayo nakasubscribe sa ating YouTube channel for more update. Ayan lang. And peace yo.